Huwag mahiya kung may anxiety ka. Alam ko mahirap ipaliwanag yung mga nararamdaman mo. Minsan gusto mo magsalita pero pinipili mong manahimik. Kasi pakiramdam mo, hindi ka rin naman maiintindihan. Alam mo, ganyan din ako noon. Tinatago ko rin kasi ako mismo, hindi ko alam kung anong nangyayari sa akin. Ang tawag pa nga nila sa akin ay nervyosa. To be honest, ayokong marinig yun. Nakakahiya. Lalo na siguro kapag ikaw, lalaki ka at may anxiety ka. Pero habang tumatagal, na-realize ko na ang mga taong may anxiety disorder, tayo yung totoong matapang. Oo, lagi tayong talo sa laban ng isipan. Sa bawat panic attack, sa bawat hirap huminga, sa bawat negatibong iniisip na paulit-ulit. Pero isipin mo, araw-araw natin nilalaban yan. At nasa loob ng isipan natin yung gera. At pagkatapos ng lahat, andito ka pa rin. Buhay, lumalaban, kahit pagod na. Alam mo ba kung gaano ka katapang? Sobrang tapang mo. Alam nyo, nung gumaling ako, doon ko lang na-appreciate yung sarili ko. Sobrang bigat pala yung pinagdaanan ko. At minsan nga, gusto kong sabihin dun sa mga taong hindi nakakaintindi, hindi nyo alam kung gaano kahirap ito. Pag kayo ang nakaranas, doon nyo lang masasabi na sobrang hirap pala pag may ganyan. Pag kayo na ang nakaranas, doon nyo lang maramdaman kung gaano kabigat ang pinagdadaanan namin. Kaya huwag kang mahiya dahil hindi ka nag-iisa. Ang dami, ang dami kong nakakausap araw-araw. Ang daming nag-comment, ang daming nanonood, ang daming nagsisearch kung paano ba malampasan to. Kasi tulad mo, gusto rin nilang gumaling. Tandaan mo, matapang ka kasi lumalaban ka. Kaya kung may kakilala ka o mahal mo sa buhay na may anxiety, pakiusap, unawain niyo sila. Maging sensitive sa mga nararamdaman nila. Kasi ang anxiety, walang pinipili. Babae, lalaki, bata, matanda, mahirap, mayaman. Kapag tinamaan ka, mahirap talaga.